Inaagawan pa yung maliit. Loko talaga tong isa na to. Oh? Ay, nako. Paano kaya mabubuhay yung maliit na yan? Inagawan na. Ang laki-laki na, nagdedede pa. Ang haba na, hindi na kasya. <laughs> Hindi na kasya. Grabe. Tama na yan. Uubusan mo ng gatas yung maliliit. Huwag mo na magdede. Huwag ka na magdede. Ang laki-laki mo na eh. Tama na yan, tama na yan. Tama na yan. Huwag ka na magdede, ha? Diyan ka lang sa labas, oh. Diyan ka lang. Huwag ka nang papasok dito, ha?